Hello guys, sa video na ito, nagbibilang tayo ng pera kasi bibili tayo ng motor at nagpapagawa tayo ng cart kasi magpapatayo tayo ng ice coffee business. Hindi tayo magpatumba, kailangan natin magpatayo. Magpapasalamat pala ako sa kuya ni Sheena kasi siya yung gumawa ng cart natin. At si Nicole nanonood habang nag-welding, siguro gusto din niya maging welder. At ngayon malapit na matapos yung cart natin kasi meron na siyang bubong.
Three. Ya, isini chan ya, arigato.
Grabe, ang galing ah.
No. Kana, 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 kana. Pwede rami. Kabaw daw te.
Magaling daw siya.
Siyempre. Okay, welcome back sa our YouTube channel at sa video na to, nag-opening kami ng business ni Nicole at syempre kasama ko ngayon sila Isha at saka si Sandy. Syempre, yung ibang kasama natin wala pa dito. So ngayon mag-ano na muna kami, inom kami. Bilhan daw sila, bibigyan daw sila ni Tita Marilyn.
Yay!
Tapos,
Ano, ano yung binigay kaya? Every flavor? Ah.
<laughs> grabe naman yan. Every flavor. Oh, adaplin muna tayo.
<laughs>
Gusto ko lang magpasalamat pala kay Tita Marilyn sa nagbigay nag uh, nagbigay nitong business. Nagbigay po si Tita Marilyn ng nine thousand three hundred para sa business na to. At syempre kay Tito Joe, nagbigay din si Tito Joe ng nine thousand three hundred para sa business na to. At si Sir Carlos, nagbigay din siya ng fifteen thousand. Thank you so much, Sir Carlos.
Wow.
At sobrang sobrang thank you kay Lolo Tony kasi nagbigay siya ng eighteen thousand para sa business na to.
Thank you po.
Yung ginawa ng cart na to. At thank you din sa kay Nicole, sa Nathan kasi nag-ambag din tayo ng five K. Kaya thank you kay Lolo Tony, Sir Carlos, Tito Joe, and Tita Marilyn. Thank you, thank you so much po kasi dahil thank you so much sa lahat ng sponsor kasi nandyan kayo para i-support yung business namin. At nandito sila Sandy tsaka si Kisha. At syempre, nandito din si Roy. Yan, kakaligo pa lang niya oh.
Yan yung ililitsyon namin.
Grabe.
Ano, nagbihis siya na.
Roy, oh, kakaligo pa lang. Ang, ang aga mo gagising ah.
Thank you din sa amin kasi may uubos sa milk o sa ice coffee niya.
Umiiyak kasi si Roy.
Ah, uubusin nyo pala.
Ah.
<laughs> O sige, kuha na kayo. O, kuha na sila.
Yay!
Oo.
Anyong. Ano sa amin? Um,
Ano sa inyo?
berry. Oh, may, uh,
Ay, kuan mo.
Fruit, ano na?
dili lami, dili lami if magbutang.
Fruit, fruit. Dahil siya.
Ah, okay.
Ang sakit mo, Kisha?
Kish, ay kish. <laughs> Strawberry.
Strawberry mo ha?
Yan, strawberry.
Strawberry, fruit soda, strawberry.
Strawberry kay Kisha.
Dili di mango mo ha?
Ako, mango.
Siya mango or fruit
Yan, mango kay Sandy.
Tapos, isa ka tendera.
<laughs>
Dili ako tendero.
Tagpilang tindera.
Tendera daw lang bibilhin nila.
Tabilang tendera.
Free lang.
La, free lang daw yung tendera.
Rera na. Magpa-picture ng tendera.
La, magpa-picture daw sila sa'yo, Nicole.
Picture mas tendera. Tendera.
Ikin sa gitong kan.
Okay daw. Anong kanta niyo?
Guys, may dahil wala kaming pambayad, ano na nakakanta namin sila ng theme song nila.
Bayad, bayad. O na
Sige, sige.
Ikaw na yung kanta.
Anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Nichan?
Nichan.
And one, two, three.
One, two, three.
Yeah! It's in Nichan!
Nichan, Nichan.
Yeah!
Arigato.
Arigato!
Grabe, ang galing ah.
Arigato!
Ang galing nila. May arigato pa.
Bayad na kami, bayad na kami.
Wala kami mo.
Six what na?
Ito mo pag-iwan ron. Lago ka niya. Pamalit na mo ba? Amo, siya. Fruit soda! Soda!
thirty-eight pesos only.
Oo na nga ba? Ano nga, mabit doon ba? Yeah!
Inday, inay kayo, inday.
Fruit soda! Fruit soda! Bili na kayo!
thirty-eight pesos lang.
Bitik ko siya.
Okay.
Hindi nila padadaanin daw guys. Pag di bibili.
Hmm?
<laughs> Sama mo ah.
Ay mga kuha be.
Ano yun sa'yo?
Kanay mata ng flavor para makatilaw ko, di mo kumagmay.
Hmm. Ah?
Hmm? Sa'yo man. Usa ka baso eh.
Isa ra. Isa ra sinabi ni tita. Yan, kay Justin.
Lahat. Titikman ko.
Kuha na ko.
Sila Mary. Guys.
Kami ni ay, kaning soda.
Kanina man duha ah.
Diba ka sa lami? Diba ka sa lami?
Lami na, lami po na.
Tilawan na.
Diba ka sa lami?
Ice coffee, kuya!
Yan, thank you Tita Marlene. Sabi mo Tita Marlene.
Thank you so much, Tita Marilyn and Lolo, ay, and Sergio and Lolo Tony.
Mamaya na ako kay titikman ko na yan lahat.
Yan.
Siya ka na.
Di bitaw ka ratog ginana ito.
Ilaw na lang niya, mga na lang. Isa lang anak.
No.
Ginan ko kanang mahilig ko. Di na po na maklaro. Kay hayag na kayo, maklaro ang color sa cart. Di dyan eh, harot.
No, na pa sobra ang Sprite.
<laughs> Sabi sobra. Uy, awas uy.
Sabang gamay ra na.
<laughs>
Pero nga po, doy, mura mo nagbata, oy. Kasi mo ha?
Hindi talaga pwede, Roy, na kayan lahat, Roy.
Ganito.
Kay Roy.
Yan sila dalawa doon, no?
Ay ito.
Mainit daw.
Oh.
Cute lagi ni.
Uy. Ito sa akin eh.
Saan sa'yo?
Ano ito?
Naman nga guys.
Ha? Obi.
Ubi.
Obi yan.
Ano ang ubi?
Ah, amo ra dako.
Ito.
Obi. Strawberry.
Mix.
Mixed berries.
Kape lahat, parang kape lahat ito ta.
Asla man
Kasi black lahat.
Hmm. Ano sa'yo mo, Ashina? Ano sa'yo, Sheena?
Kuan unsa inyo can, can I see your menu? Menu ba na?
Menu. Ito yung menu.
Menu ba na? Menu.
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 Yan. Macchiato daw kay Sheena.
Paris na dito.
Oh.
Oo, sa imo ha. Ay, kasi ito karoy, very sa. Uy, tas very
Yan, yung order ni Roy tsaka ni Sheena. Nabigay ni Tita Marilyn. Bigyan daw sila.
Uy, si Marlon lang. Kuwansad lang.
Para makatikim sila.
Tunga sad lang. Nalista na mo?
Ito yung mixed berries.
Wow.
Marlon, tunga niya.
Oh.
Pearl.
seven hundred. Wait.
Yan, kumain muna sila guys kasi kanina pa sila dito.
Napagod kami, guys. Napagod, napagod kami sa kakaupo.
Lagi, lagi, lagi. Bago lang. Pag ganinang, oh, alas.
Yan, ito para kay Jay.
Ikaw lagi bala. Sige, kanino lang ganahan?
Oh, sige, Jelly.
Bantay ka ha.
Yan, alis na din si Jay at kailangan natin i-ano.
Mohon kita karon.
Kailangan na natin lagay sa plastic. Yan, dito kami. If ever gusto nyo bumili, nandito lang po yung location.
Delikado na naman na ganyan. Bro,
Sige bro. Ingat ka bro.
Bibili si Cindy ng macchiato.
Lo, kana, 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 kana. <laughs>
Ay, ito yung ka mao.
Dagan na dagan na no. Pero okay ra.
Mm, sakto na.
Asa pa. Tas add-ons
Ano?
Pearl.
Pearl.
Magaling ako nito eh.
Di mo mag-hire og worker?
Mag-hire.
Pwede rami.
Unsay ko an?
Pero kami muhurot.
Kani, kani raman oh.
Pearl daw, ya ha.
Pearl.
Ay, unsay pearl?
Okay na, sakto na.
Kana lagi sa.
O pag ini kape mo ha?
May kape.
Pwede gamayon lang ang kape. O, pwede di butangan?
Pwede ra.
Sira.
Ay lang butang kay I hate coffee.
Okay.
Ano siya?
Mm. <laughs>
Sa akin, ani?
Mm.
Kabaw daw te.
Magaling daw siya.
Siyempre. Basic lang yun.
Magaling man daw siya. Eh! <laughs> Here's the...
Sure ng plastic?
Ayaw lang.
Kani? Ito para bit-biton.
Mm.
Okay. O, pakita ang finished product.
Thank you.
Tada!
Tada!
Pila sukli? fifty-two.
sixty.
fifty-two.
Oh.
Naman ten.
Oh.
Ah, oo, di ay.
forty-eight man.
fifty-two.
Oh, sakto di ay. Nalimot ko naman ko gi-add on.
Friend ka? Friend ka?
Yeah.
Ito po, ma'am. Sukli.
Thank you.
Ang hihingi na lang ako kay Cindy, guys.
<laughs>
Ay, sorry.
Friend kami ni Cindy ngayon. Friend talaga.
Ito si Super...
Fan talaga. Super Kagura.
Ano parang
Sige. Mami. Caramel.
Hmm.
Na, na may pag naging anita ganiha.
So yun guys, lumipat kami ng pwesto kasi dito mas maraming tao talaga dito. At syempre si Nicole yung kasama natin, wala nang iba yan. At yan, dito kami ngayon sa Libo Consolacion kung saan maraming nagbebenta. At syempre, kailangan natin magbenta dito para at least. Yan. Ano masasabi mo kay Tita Marilyn, uh, Sir Carlos, Tito Joe, Lolo Tony na binigyan tayo ng pang-business?
Ang masabi ko lang po sa inyo ay is super thankful kami ni Christian kasi binigyan po kami ng pang-business and gagawin po namin lahat para lumago po yung binigay niyo po sa aming business.
Anong masasabi mo na dating pinangarap mo lang na magkaroon ng ice coffee business na pinaka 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 pinangarap mo at ngayon natutupad na? Anong masasabi mo?
Sobrang saya.
Yan. Bakit ka masaya?
Kasi natupad na din yung, ano, yung gusto kong business.
Yan. Pinasalamatan natin yung mga sponsor, di ba? Pero syempre, huwag natin kalimutan magpasalamat sa Panginoon.
Yeah.
Tama ba? Kasi lahat naman to uh, galing to kay God eh. Parang ginawa lang instrumento yung mga sponsor para at least ma dumating sa atin yung mga hinihiling natin. Sabi nga sa Bible, ask at they give, seek you will find, knock and the door, and the door will be open for you. Mateo seven seven. So kung anong hihilingin natin, syempre ibibigay naman yan ng Panginoon, tama ba? Kaya always na natin panghawakan na sobrang bait talaga ng Panginoon. Ah, di ba? Happy ka naman.
Ayan, di ba kasi sabi mo, eh, tinanong talaga kita kung ano talaga yung pinaka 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 gusto mo talaga at kahit anong mangyari, gustong gusto mo talaga yung fashion, passionate ka sa ginagawa mo, yung hindi ka napapagod, ano yun?
Ito.
Yung magbenta ng ice coffee.
Ah, kasi ano, experience na rin ako.
Ito talaga yung gusto mo. Kasi na-experience mo na. Kasi mas mabilis na lang gawin isang bagay once na-experience mo na, tama ba?
Madali lang.
Kasi magaling ka na dito. Yan, nice. Yan, excited ka na magbenta dito. May, marami itong bibili mamaya. Basta magtawag ka, sabihin mo, ice coffee, ganun.
Oo.
<laughs> Huwag kang mahiya, ako magtawag para sa'yo, ha.
<laughs> Nahihiya ako. Sige, ikaw magtawag.
Oh, basta na, gabi na eh. Pero happy ka pa rin kahit gabi na.
Happy pa rin.
Yan. Siyempre, di kami magsasawang mag-thank you kay Tita Marlene, Lolo Tony, and Tito Joe.
And Tito Joe.
And siyempre kay Sir Carlos, thank you, thank you so much po. So yun guys, inabot kami ng ulan ni Nicole habang nagtitinda kami ng iced coffee. Yan. Grabe, umuulan, no? Oh, ano masabi mo ngayon, umuulan? Nagtitinda pa rin tayo.
Okay lang.
Okay lang, no?
Umaraw, umulan.
Okay lang.
Ay, hindi pala, y- hindi mo ni bagay sa ulan.
Kasi hindi bagay sa ulan yung iced coffee <laughs> kasi wala nang iinom, no?
Hmm.
Aw.
Ginaw man.
Hindi na hot coffee na yung bibenta natin. Kasi umuulan eh.
Mm.
Yung ice natin. <laughs> Oh, ang dami pa naming ice, guys. Oh, kita ko ah. Grabe, ang dami pa. Tapos, kanina pa to.
Kanina pa yan. Umaga.
Hindi ko mabuksan ito. Dami oh. Dami pa, guys. Yan, anong masabi mo dun sa mga tao na nagbebenta sila pero reklamo sila ng reklamo kasi umu umuulan? Hindi sila natutuwa pag umuulan.
Hmm. Dapat sila makuha. Ay.
<laughs>
<laughs>
Oh, yan. So, oh, dito ka. Oh, dapat sa mga tao dyan na mga nagbebenta or lahat ng tao na nag-complain, nagrereklamo about sa ulan, hindi tayo dapat magreklamo.
Mm.
Alam mo bakit?
Mm. Bakit?
Dapat tayong matuwa.
Bakit?
Oo. Kasi hindi pwede tayo lang yung always na pinapaboran ng Panginoon.
Mm.
Pag um- uminit, matutuwa tayo, hindi.
Oo.
Matutuwa kasi mabibenta yung iced coffee natin.
Correct.
Pero pag umuulan, kailangan din tayo matuwa.
Nya. Yung mga
Alam mo bakit? Kasi lahat ng par- par- farmer, hindi na sila mapapagod magdilig ng halaman.
kasi yung hindi, yung
Mga nag-business.
Yung nag-business din, yung mga farmer din. Di rin sila mapapagod magdilig ng halaman kasi nadiligan na.
Mm, like kuan sad ka ng mga sabaw, mga kuan, mga mainit.
Diba? O mga sabaw, yung mga soup, mabebenta dahil umuulan. Kaya give and take lang, no? Grabe, fair talaga si God. Kaya sa lahat ng mga tao dyan, for example na lang, mayroong mga motor dyan, reklamo-reklamo, ulan na lang, ulan naman ng ulan. O yung motor ko, basa kakalinis ko pa lang. Buti ka nga, may motor ka eh.
Mm.
Yung iba, wala. Buti ka nga, may lilinisan ka eh. Yung iba, wala, di ba? Instead mag-complain, always tayong magpasalamat sa lahat ng blessing na meron tayo. Kaya always be grateful for all the things that you have. Kasi if grateful ka sa lahat ng bagay na binibigay ng Panginoon sa'yo, bibigyan ka pa na niya ng mas maraming bagay. Tama ba?
Tama.
Yan. Kailangan always be grateful, always tayo magpasalamat sa Panginoon. Yan. Umuulan noon, basang-basa na kami sa ulan.
No, stop na, nag-stop na.
Umulan pa rin, hindi ako magpapakita sa camera kasi dugyot eh. Kasi kanina pa na stress na stress eh. Yan, pakita tayo para makita kung gaano ka pogi. Kahit umuulan, pogi pa rin yan dapat, no? Oh, ganun yan. Yung isa.
Baka walang bumili.
<laughs> Baka mamili ang sweet nyo naman. Mas matamis ba kayo tayo yung piliin ba? Mas matamis pa kayo sa binibenta nyo ha? <laughs> Sa'yo, coffee jelly?
Coffee jelly sa akin.
Ilan?
Yan, coffee jelly. Dito si Keisha.
Sa.
Cha.
Isa lang?
Si Keisha.
Isa niya, pero di kaya.
<laughs>
Ay, kung ano sa akin ng ganito?
Oh.
Macchiato.
Macchiato o
Coffee jelly. Ay, coffee jelly. Caramel. Ay, usara na.
Yan, gabi na kami.
<laughs> Usara din na. Oh, kuan lang.
Guys, kakatapos na natin magbenta, kakatapos lang ng opening natin dito sa business natin, Nathan Ice Coffee. At sobrang pagod talaga natin sa pagtitinda, kaya ako na lang nag-isa dito at nakatulog ako at hindi na ako nakapag-outro. At before ko pala tapusin itong vlog na to, gusto ko lang magpasalamat sa napakabait na sponsor, sa lahat ng nag-sponsor ng business namin, na walang iba kundi si Lolo Tony. Nagbigay po si Lolo Tony ng eighteen thousand para po sa cart. Kaya thank you, thank you so much po. Na-appreciate po namin yun, Lolo Tony, simula po nung una hanggang ngayon. Grabe po kayo at grabe po kami nagpapasalamat sa inyo. At hanggang ngayon hindi nyo po kami pinapabayaan. Always nyo po, pa, always nyo po kami sinusupport sa vlog namin. Kaya mahal na mahal po namin kayo, Lolo Tony, at especially kay Tita Marilyn. Thank you, thank you so much, Tita, dahil kayo na pong tumayo na pangalawang nanay namin kasi hinuhubog niyo po kami sa, hinuhubog niyo po kami sa tamang gawa.
Tinuturuan niyo po kami ng mga principle na tama, yung paano ma- makipagkapwa-tao, paano maging mabait, at paano magpakumbaba, at paano makisama. Lahat po yun, dinuro niyo po sa amin. Kaya thank you, thank you so much po. Tita Marilyn, mahal na mahal po namin kayo. Kung alam nyo lang po yan. Gusto ko lang pala magpasalamat kay Tito Joe kasi si Tito Joe, isa na siya sa mga main sponsor din natin. Dati kasi si Tita Marilyn lang yung always nag-support sa atin, nag-sponsor. Ang, pati si Tito Joe ngayon, sinusupport na yung Tian T V, always na. At pangako namin yan, Tito Joe, na ibabangon namin yung business, i- i-fight namin po yon para at least mas lumago at hindi po namin kayo bibiguin, hindi po namin kayo bibiguin sa business na to. At gagawin po namin lahat para maging maganda po yung takbo ng business na to. At pangako, pangako ko yan sa lahat ng sponsor. And thank you pala kay Sir Carlos kasi nung nagbigay si Sir Carlos, binili po namin yun ng motor for business. Kaya sobrang laki ng pasasalamat ko sa lahat ng sponsor, Tita Marilyn, Lolo Tony, Tito Joe, and Sir Carlos. Thank you, thank you so much po. Super na-appreciate po namin kayo at ipag-pray po namin na bigyan pa kayo ng mataas na buhay at malusog na pangangatawan. At sa mga naghahanap kung saan nakalocate yung business namin, sa mga nandito lang sa Cebu, yung business pala namin, dito lang siya sa Consolacion, Cebu, sa May Hogan, Barangay Hogan, Mangga Tres. At pwede nyo ako i-message sa Facebook if ever gusto nyo siya i-check. Pwede ko kayo samahan. Ito yung Facebook ko, Christian Rosasenia. Pwede nyo ako i-message anytime. At sa mga bago na padpad dito sa YouTube channel namin, don't forget to click like, comment, and share. And click nyo din yung subscribe. And click nyo din notification bell para always yung updated sa lahat ng videos na i-upload natin. So yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Watch more video Tian T V and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.